Ayan. Good morning, good morning guys sa inyong lahat. Ayan. Nandito tayo sa labas na naman for today's video guys. Ayan. So kung makikita nyo po ay dito ako sa labas. Ayan guys. Kasi nga, pupunta tayo sa market today. Wala tayong ano, dala na stand phone, kaya mahirap. <laughs> Nalimutan ko guys. Sa sobrang pagmamadali ko. Ang hirap ng buhay. Market day, market day today. Market day today. Ayan. Buti pa dito guys sa Malaysia, may mga bilihin na mura. Gaya ng ano, gasol is ang 1,000 sa atin dito ay makakabili na ng tatlong gasol. Kaya ang Malaysia guys, hindi lahat ng bagay ay mahal. So siguro ang Pilipinas lang naman yung ano, as in talaga super naman. Kaya nga ako, ayan guys, good morning. Kaya nga guys, alam nyo ba kung papalarin talaga ako na tumaas yung sahod ko, dadalhin ko dito yung aking mama at sa mga anak ko kung gusto man nila dito mag-aral. Gawa ng maganda dito guys tumira pag marunong ka lang mag-budget ng pera. Kasi parang Pinas lang naman ang Malaysia eh. Hindi lahat ng bagay dito guys mahal ang bilihin. Diba? Ayan o, andito tayo sa, hindi naman ako nakatira sa city guys. Nandito ako sa medyo malayo sa city. Ayan. Malayo tayo sa city guys. So kung makikita niyo, maganda yung sikat ng araw. Kasi syempre, yan, ipapasyal ko na kayo sa bilihan ng isda, bilihan ng gulay, bilihan ng manok, <laughs> kung ano-ano pa, mas sibuyas, ganun. Yan guys, ah. Parang Pilipinas lang pagpasok mo, may mga dilis, may mga dried fish, ayan. Parang Pilipinas yung paninda ni ate, ayan oh. Oh.
Ayan, chicharon. Chicharon. Paminta. Ayan. Ayan guys, maraming paninda sila guys. Oh, diba? May nagtinda ng luto na ano, duck roasted. Ayan, maraming paninda guys. So, kung makikita nyo, maraming tinapay. Oh, di kayo maboboring. Kasi marami. Ayan oh. Oh. Ayan. Diba? Maraming biscuits. Ayan. So, ganito lang guys ang buhay dito. Simple lang. Ayan. Simple lang ang buhay. Ayan, may mga paninda, damit, bulaklak. O, diba?
再攞新一嚿啊！你頭先咁樣搣嚟搣。
Ayan, oh. Oh. Talong, kangkong, sitaw, itlog, mais. Yan guys, oh. Maraming paninda. Ayan. Hi!
Today no bag kena.
Bye! Oh, ayan guys, oh. Yung damit. Oh! Yan guys, ang kaganapan dito. Malawak yan guys, open market sila. Gulay kayo dyan, talong, broccoli. Oh, di ba guys? Ayan yung mga prutas, mga saging, ano doon. Doon sa dulo.
Hala, may durian. Saan kaya yung durian?
哇！唔好影個相喎。
<laughs> Sabi ni Uncle, hindi daw siya pwedeng videohan nga naman. Ah. Daming saging, prutas. Oh. Where's my salmon? <laughs> 400, okay? Yes. Bilis na, guys. Ang daming ano, busy ngayon. Ah, one slice tangerine, ah. Yes. Okay. Kangkong. Ala, 2 ringgit yung kangkong, guys, oh. Pwede itong pang-ukoy. Ay, nagkagulo na sa labas. Oy. Nagkakagulo na sila, guys. Hoy! <laughs> Ah, daming isda, guys, oh. Malalaking isda. Ayun. Siyempre, guys, maraming prutas. May mga hipon. Ayan, balinghoy, oh. Magkano kaya yung balinghoy, guys? Prutas, ala, may nangka, ala. Ito, oh.
Oh.
我俾10蚊嘅本地靚靚文東啊，呢個靚嘅，呢個邊個嘅？
Yan guys. Oh, marami pang saging. Mangosteen. Oh. Guys, dito. Oh. Hi, saging.
呢個你當佢自己用我錢咯，你攞深色嗰啲咯，呢個放2日最好咯，佢兩集嘅，因為新貨嚟嘅。
Oh, yung dragon fruits. Mangosteen.
你接手邊兩隻？啊，我攞得。呢個靚啦，深色嗰啲，呢啲冇咩熟啊。
冇咩熟啊，我等唔到啊。攞兩粒熟啦，
攞熟熟過嚟啊！攞熟熟嗰啲俾你。
唔要揀啊，錯呢。
冇嘢冇嘢，你攞嗰啲巢皮嚟啦。
些mango。
巢皮甜開嘅。啊，夠啦夠啦，攞嚟啊！
Mango guys. Oh.
攞巢皮呢度甜開嘅，巢皮嗰啲。
Ayan, saging na saba. Sarap nito guys.
4溝個3個頭啦。你好，啊，走嚟好靚，係啊，好靚啊，大隻，大隻有大隻啊，50幾溝都有，有大隻嘅，12溝半，12溝俾你。唔係。Hello，
Auntie, I want six pieces. Six.
OK，我俾你啊。我有一隻你，得啦，有大隻有大隻。
Ikaw.
俾你睇一下。一定靚嘅，嗰日佢有幫我買，知道嘅。呢度啊。
Busy kasi si auntie.
多謝老闆啊，唔該晒。啊，老闆唔好意思啊，我俾呢個先快啊，我攞。
I want six.
我斬兩邊人嚟計，係咪？
I think, auntie, I want here, auntie, because the one is only six, ah. Oh, the one how much?
980 only.
No, only six.
This one six ah, sister.
Oh, okay. How much?
520.
Okay. Yan guys. Pero nakabili tayo ng saba na saging. So, yan na lang. Ayan, may mga prutas. Luyab. Ay, alam, may ano siya. Basta guys, masarap yung balinghoy siguro. Balinghoy. Si auntie guys. Oh.
Maraming mabibili dito. Pera lang wala. Ayan, nakabili na tayo ng saging na saba.